O ayan nga na, dahil may oras tayo, turuan ko kayo magluto ng bang sarap at napakadaling mechadong baka. O ayan, sa mainit na mantika tayo magigisa ng bawang. Sunod na rin natin ang ating sibuyas. Igisahin na. Nang patumpik-tumpik pa, ilagay na natin ang ating patatas at carrots. Tapos soy sauce, cheese, paminta at laurel. Yan ang apoy at takpan ang iyang maluto-luto, ana. Pag nakulo na, alisin na natin ating takip. Tapos ilagay ang tomato sauce, ketchup. Ating haluin at lutuin mabuti nang hindi lasang lata ang ating tomato sauce, ana. Ilagay ang ating beef cubes na yung matunaw. Nakulo na, lagay natin pinagkuluan ng baka na. O. Tapos si Sprite. O, yun ang magpapalinamnam dyan. Ayan, pagluto na yung patatas at carrots, ilagay na natin ang ating liver spread. Ilagay natin bell pepper na. O, ating asukal, pambalance ng lasa na. Haluin ang iyang matunaw yung liver spread na. O ayan, pag ganyan na yung lusaw na yung liver spread, pwede na natin ilagay ang ating karne. O ayan, itong baka na ito ay atin ng pinalambutan na. O, ano pang gagawin? Di haluin yan. O, lintik. O, kita niya nga. Aw, bang sarap na. O ayan nga na, lintik. Luto ng ating bang sarap na mechado. Aw, tinamaan na, o. Ibang lakas sa kanin niya, o. O ayan nga na, tikman natin na, lintik. Aw, bang sarap talaga na.